Ang tawag ng iba dito ay welcome plant o prosperity plant dahil sa itsura ng mga tubo ng dahon niya na pataas na nakabuka na ang sabi ay nagsisimbolo ng matatag na paglaki ng pananalapi. Kaya naman, siya ay isa sa mga naging paboritong houseplant ng ilan. Pero alam nyo ba, base sa aking karanasan sa pag-aalaga nitong Zz plant o Zz Raven, isa siya sa maituturing ko napakabait na halaman at nananatili ang ganda habang patuloy na lumalago. Hindi siya alagain, kumbaga siya ay isang low maintenance plant.
Grabe, kapit na kapit na yung ugat niya sa ano. Hindi ko na mabuksan tong paso. Pwede na siguro to. Ayun! Grabe ang mga ugat niya. Ooh! Wow! Tignan niyo naman. Oh. Grabe, no? Paano ko kaya ito paghihiwa-hiwalayin? <laughs> Siguro ibababad ko na lang muna sa timba na may tubig para lumambot. Mm. Babarin ko na lang muna ng mga fifteen to twenty minutes dyan. After twenty minutes ng ating pagbababad, tingnan natin kung kaya nang biyakin. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Kaya ko na siyang pagdalawa. Ayan, kaya ko nang paghiwa-hiwalayin. Ayan po. O, isa. Dalawa. Ayan, nagawa ko siyang tatlo. Tignan mo yung ano niya. Yung pinakaugat niya. Yung, anong tawag kaya dito? Root ball o bulb? Ganito pala, no? Parang singkamas, no? O ano, yung parang patatas. Ang cute. Ayan. At least, na-propagate natin siya. May mga butas na pero minimake sure ko lang na talagang lalagos ang tubig pag nagdidilig. Kasi mahirap na pagka, alam mo yun, naimbak yung tubig sa loob. Kasi ganyan, no? Eh mahirap na, baka mabulok ang mga ugat ng mga halaman. Sayang naman ang halaman kung ito ay magkakasakit o mai-infect ang mga ugat hanggang sa sila ay mamatay.
At sa pagdidilig naman po ay sapat na ang tuwing ikadalawa o ikaapat na linggo ng kada buwan. Since mabait nga siyang halaman, maaari natin siyang ipwesto sa loob ng bahay. Siguraduhin lamang na maliwanag ang pagpupwestuhan at hindi kulob. O siya, hanggang dito na lamang po muna ang aking pagbabahagi ukol dito kay Zz Raven Welcome Plant. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsubaybay. Muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting!